Hello guys, welcome to todays Topic TV. Dito sa Barangay Maestrang Kikay Talavera sa Nueva Ecija, isang babae ang hinold up ng riding in tandem umagang umaga pa lamang. Sa video ay makikita ang riding in tandem na dumaan sa isang kalsada. Alas 8:30 nitong araw ng Biyernes. Ilang saglit lang ay bumalik ito at dahang-dahang huminto sa may bukana ng daan. Bumaba ang sakay nito at dumiretso sa may looban. Maya-maya pa ay makikitang tumatakbo na ito kasunod ang babaeng humahabol sa kanya na kanyang biniktima. Subalit nang habulin siya ng babae ay makikitang may nalaglag sa motor na agad namang dinampot ng babae, na marahil ay ito ang cellphone na inagaw sa kanya ng kawatan, subalit nabitawan ito ng lalaki sa pagmamadali. Bago pa man ang nangyaring habulan, isang gwardiya sa di kalayuan ang nakasaksi sa mga pangyayari. Akma na sana niya itong lalapitan, subalit wala na siyang nagawa pa dahil mabilis na tumakas ang riding in tandem. Kaya't pinanood na lang niya ang biktima. Maraming nagalit sa naging aksyon ng gwardiya, subalit hindi rin natin alam ang kanyang dahilan, maaring hindi niya basta-basta pwedeng iwanan ang kanyang poste dahil hindi na niya ito sakop sa kanyang binabantayan. At dahil medyo malayo na nga ito sa kanyang pwesto, kaya't wala na rin itong nagawang aksyon. Dito naman sa Caloocan City sa isang videoke bar, isang customer ang nasalisihan ng wallet ng isang babaeng nagpanggap na lasing. Sa video ay makikita ang isang babaeng nakapula na kunwari ay paantok-antok at patingin-tingin lang sa mga customer, subalit iba pala ang tinitingnan nito kundi ang isang bag ng isang customer na nasa tabi niya. Kinuha niya ito at saka unti-unting binuksan. Kinuha niya ang isang wallet at linagay sa kanyang dibdib.
At dahil abala ang may-ari at mga tao sa paligid niya, kaya't di nila ito napansin.